Kakahabol ko sa kanila. Buti na lang na-flat si Pops Senki. Ayan, naabutan ko sila.
Parang baliktad, no?
Kung hindi pa na-flat, di ko pa maaabutan.
Tayo iniwanan.
Wala stick.
Ano ba?
Whew.
Nagkakaganyan.
Grabe.
Oh, naubos na rin pati. Ay, yan lang.
Lods! Nangyari, Lods? Silay mo nga! Pucha, flat na! Naputol pa! Wala na! Wala na. Uwi na kami, mga Lods.
Kaya magkagay na talaga tayo maghapon.
Flat na naman. Alas 12, may
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
mga idolo. Ayan na ang kasama ko. Namiss ko talaga to. We are Team Never Give Up. Here it comes. Team Never Give Up. Kala ko wala na kaming ano eh, kasama eh. Ayan na pala.
Nga ako eh.
Alright. Samahan nyo kami sa biyahe namin ngayong araw. Tara! Naiwan na tayo. Sobrang bilis ni Kulot. Hindi ko na maabutan. Wala na oh. Habulin natin. Let's go! Habol! Ah! Yun, naiwan na tayo ng mga kasama natin. Ah, saan na kaya yun sila? Ang bibilis masyado ng mga yun. Pagod na tayo. Ang lalakas ng resistensya. O, mamaya, habulin natin yun sila. Inom lang ako tubig. Tapos aabulin ko na sila. Let's go. Whew. Utang ko din yung idol ko. Alam niya, hingal na hingal ako kanina pa. Whew. Ayan na. Ayan, naabot ko na rin ang buntot. Salamat. Salamat, naabutan ko idol ko. Whew. Magkasama na ulit kami. Grupo Kompakto. Alright. Tuloy lang ang biyahe natin. Lot, shout out, Lot! Pabot dito. Sa Tagaytay. Ah. Sige, mamaya ulit.
Lods! Nangyari, Lods? Silay mo nga! Pucha, flat na, naputol pa! Wala na, Lods! Alam mo ba yung huli mong sumpak dun sa SM? Naka 2K views na ako nun. Ngayon kaya, ilang views kaya ito? <laughs> Ang sumpak ni Turutnyaw Channel.
Nagagamit lang.
Alright. <laughs> Wala.
Ito, pambomba ko.
Guys, wala pa kaming dalang bulkit. Agoy! Walang mga bulkit. Patay tayo nito.
Dapat talaga pala, dinala ko yung parts kit ko.
Wala. Wala tayong dala. Naiwan. Ibang bike yung ginamit ko ngayon. Kaya wala akong dalang bulkit. Nandun naiwan nakadikit sa MTB. Bale. Kayang-kayang gawa ng paraan yan.
Sumpa ni Biker dun sa'yo.
Turutnyaw Channel.
<laughs> Masasabi mo lang eh.
Nasumpak.
Okay lang.
Wala stick yan. Nandito kami ngayon sa walang vulcanizing shop. Alright. Tahimik ang lahat.
Galit-galit muna.
Ayaw sa ahon, gusto sa lamon. Alright. Ayan na.
Inaabot ka.
Uwi na kami mga lads.
Kaya magkakaroon talaga tayo maghapon.
Flat na naman. Alas 12:30 na. 19 kilometers pa lang tinatakbo namin.
<laughs> Maghapon na kami nag-vulcanize.
Ano bang ensayo to?
<laughs> Buisit!
Wala. Sumpak talaga.
Si Biker Flat.
Lods, ano sabi mo?
Ewan ko ba rito, bakit ano? Ba't nagkakaganyan to?
Sige, palit gulong na yan. Palit na lahat. Palit bike.
Kaya nga binibenta ko na to eh.
Wala na. Quit bike na rin ba?
Kaya pala, pinost mo kasi, baka nagtampo sa'yo. Pinost mo kasi.
Loko ka ha, bibenta mo ako ha.
<laughs>
Flat kita ng i-flat ngayon. At naabutan ko na sila. Grabe, si Kulot lagi na una. Whew. Malapit, di ba? The team never give up goes to Tagaytay!
Nangyari dito.
Kakahabol ko sa kanila. Buti na lang na-flat si Pops Senki. Ayan, naabutan ko sila.
Parang baliktad, no?
Kung hindi pa na-flat, di ko pa maaabutan.
Tayo iniwanan.
Wala stick.
Ano ba?
Whew.
Nagkakaganyan.
Grabe.
Oh, naubos na rin pati. Ay, yan lang ano.
Right, uwi na kami. Naubos na yung aming oras. Let's go! Wala.
Right natin.
Ayos na ayos, puro lamon.
Right, lamon na to. McDo naman kami ngayon. Take out. Alright. Tapos, mamaya tulog. Ang resulta, ensayong kain to.
Sayang lamon, walang ahon.
Wala.
Walang ahon.
Grabe. Hirap na hirap ako kahabol dito sa dalawa. Bitin na bitin pa sila oh. Ayan nyo. Susunod na biyahe, mahaba-haba.
Bypass na ako dadaan.